Sa bidyong ito, ating tatalakayin ang bertud ng tubig na lagkitan. Ang ating mundo ay punong-puno ng hiwaga katulad na lamang ng tubig. 71% ng ibabaw ng mundo ay natatakpan ng tubig at ang mga karagatan ay nagtataglay ng humigit kumulang 96.5% ng lahat ng tubig ng mundo. Umiiral din ang tubig sa hangin bilang singaw ng tubig sa mga ilog at lawa. Sa makatuwid, isang napakahalagang sangkap ang tubig sa buhay ng bawat isa sa atin, kaya hindi nakapagtatakang magkaroon ng bertud o mutya ang tubig. Ang bertud ng tubig na lagkitan ay mabisang agimat dahil nagtataglay ito ng kabal, hindi katatablan ng matutulis na bagay. Kahit na anong sugat sa oras na basain ng tubig na lagkitan ay dagliang maghihilom at gagaling. Nililinis at nilulusaw din ito ang mga matitigas na kalooban ng tao, mga taong may galit sa'yo at agad na hihingi ng paumanhin at pasensya. May kakayahan din itong magpaamo at magpaubaya sa'yo ng kahilingan. Anuman ang iyong hilingin o naisin sa isang tao ay agad niyang ibibigay. Kilala rin na maswerte sa kabuhayan at negosyo. Pangontra din ito sa masasamang nilalang, engkanto, demonyo, kulam at marami pang iba. Paano nga ba makakakuha ng bertud ng tubig ng lagkitan sa araw ng Biyernes Santo? Maghanap ng bukal na walang tao o kakaunting tao pa lamang ang nakakakita. Magdala ng kawayan o stick na may habang 2 feet tulad ng stick ng barbecue pero mahaba, eksakto alas 12 ng gabi. Habang nag-iisa ay hahampasin mo ang bukal ng dahan-dahan at patuloy lang ang paghampas. At makalipas ng 10 minuto, mapapansin mo na unti-unting lumalagkit ang tubig. Nawari ba'y nagiging malagkit habang lumalapot? Mapapansin mo na dumarami ang iyong katabing engkanto at mga maligno. Oras na inangat mo ang stick at nakita mo na sumama na ang tubig dahil sa lagkit nito o lapot, kunin mo agad ito sapagkat aagawin ng mga elementong nasa iyong tabi. Pag ikaw ay nagtagumpay, maaari mo itong ibaon sa iyong katawan. 100% Ay magtatagumpay ka pag ang iyong intensyon at pananampalataya ay walang bahid ng anuman at malinis. Ang mga paraang ito ay isa lamang gabay at pampaswerte. Lagi pa ring magdasal at humingi ng awa sa Diyos. Dahil nasa Diyos ang awa at nasa tao ang gawa.
Kung nagustuhan mo ang ganitong mga video, pakishare na rin sa iyong mga kaibigan at kapamilya. Maraming salamat. God bless!